Ang masalimuot na buhay ni Jess Lapid Senior Si Jesus Songco Lapid o mas kilala sa pangalang Jess Lapid Senior ay ipinanganak noong October five sa bayan ng Guagua, Pampanga. Ang kanyang asawa ay si Belia Flake Lapid at nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng tatlong anak at isa sa mga ito ay isa ring sikat na action star na si Jess Lapid Junior Dahil malayo sa kabihasnan at mahirap noon ang kanilang pamumuhay sa Guagua, Pampanga, napagdesisyonan ng kanilang pamilya na makipagsapalaran sa lungsod ng Maynila. Dahil ang kuya ni Jess Lapid Senior ay isa noong cameraman sa mga pelikula, ay kinuha siya nito upang maging alalay pansamantala. Dahil madalas kasama si Jess Lapid sa mga shooting ng mga pelikula, ay maswerteng napabilang siya bilang extra ng mga pelikula. Ngunit sa pagiging extra niya sa mga pelikula ay tila kulang umano ang kanyang kinikita upang buhayin ang pamilya. Kung kaya napag-isip ni Jess na mas malaki ang kanyang kikitain sa pagiging stuntman ng pelikula at sinubukan niya ito. Sa kanyang pagiging stuntman ay marami ang humanga sa kanya at talaga naman na naipamalas nito ang kanyang angking talento pagdating sa maaksyong eksena. Dahil sa kanyang talento ay maging si Daking Fernando Poe Junior ay humanga sa kanya at dito na nga naging madalas magkasama ang dalawa. Bukod pa sa pagiging magaling na stuntman ni Jess, ay hinangaan din siya dahil sa kanyang mabilis na kamay sa pagbunot ng baril, kung kaya binansagan siyang bilang isang kidlat. Hindi nagtagal ay unti-unting nakikita ang kanyang talento pagdating sa mga action movie, kung kaya naman nabigyan siya ng break upang gumawa ng pelikula na siya mismo ang bida. Ilan sa kanyang mga nagawang pelikula na talaga namang tinatangkilik ng kanyang mga tagahanga ay ang Kardong Kidlat, Bilis at Tapang at Deadly Brothers. Dahil sa kanyang angkin na talento ay naging sunod-sunod ang kanyang mga pelikulang pinagbibidahan at sa katunayan nga ay sa kanyang labing isang taon na pamamayagpag ay nakagawa siya ng isang daan at dalawamput isa na pelikulang Pilipino. Talaga nga namang isang legend kung maituturing itong si Jess Lapid Senior dahil sa kanyang naiambag sa pelikulang Pilipino.
Ngunit noong July thirty, nineteen sixty-eight ay nagulantang ang lahat matapos walang awang winakasan ang buhay ni Jess sa isang nightclub ng isang armadong grupo matapos magkaalitan ang mga ito. Binaril ang aktor na si Jess Lapid Senior sa Lanai Nightclub sa Quezon Boulevard Extension, Quezon City, bago mag alas tres ng umaga. Bago binaril si Lapid, nagkaroon muna ng mainitang diskusyon ang grupo ni Lapid kasama ang iba pa mga artista sa kabilang grupo naman ng mga kalalakihan sa kabilang lamesa. Ang pumatay na pinaniniwala ang isa ring bida sa pelikula ay tumakas sakay ng isang blue car taxicab. Iniwan niya ang ginamit na baril, isang nine millimeter pistol, sa pinangyarihan ng pamamaril. Naganap ang pamamaril sa isang birthday party. Kasama ni Lapid sina Vilma Valera, Clarita Rivera, Miriam Jurado at iba pang movie celebrities. Limang beses na tinamaan si Lapid sa iba't ibang bahagi ng katawan. Namatay siya pagdating sa National Orthopedic Hospital. Sinabi ng mga saksi na nagkaroon ng away si Lapid sa mga killer na nakaupo sa kabilang mesa. Naglabas na lamang ng baril ang lalaki at pinaputukan ng aktor at tinamaan ito sa katawan. Si Lapid na nakaupo noon ay sinubukang tumayo, ngunit muli siyang pinaputukan ng apat pang sunod-sunod na putok. Ginagampanan noon ni Jess Lapid ang mga papel sa pelikula bilang isang gunman. Nagsimula siya sa isang pelikula bilang badman, ngunit kamakailan lamang ay nagbida sa mga action picture. Isang pamangkin na si Manuel Lapid, tatlumpung taong gulang ng Guevara, Santa Cruz, ang naalala sa isang insidente ng pamamaril Huwebes ng gabi sa isang restaurant sa Sorbaran kung saan isang lalaki ang namatay at dalawang iba pa ang nasugatan. Tinitingnan ng pulisya ang posibilidad na ang pagpatay kay Jess Lapid Senior noong umaga ay maaaring nagmula sa pamamaril sa Sorbaran. Samantala, isang negosyante sa Caloocan City naman ang sumuko sa Quezon City Police Headquarters para sa pagtatanong kaugnay ng pamamaril sa aktor ng pelikulang si Jess Lapid Senior Ang suspect na si Mario Henson, tatlumpung taong gulang, ama ng pitong anak at manugang ng Caloocan City Mayor, ay lumantad kasama ang kanyang abogadong si Alfonso Cruz. Sa mga naunang ulat, sinabing si Henson ay sinundo ng mga Quezon City Detectives sa kanyang tahanan sa Barrio Bagumbong, Caloocan City. Habang dinadala si Henson sa Detective Bureau, sinalubong siya sa labi ni Rufo Lapid, pamangkin ng biktima, na agad na nakilala bilang isa sa dalawang gunmen na umano'y bumaril sa aktor. Si Henson na mukhang pagod, nag-aalala at namumula ang mata ay tumangging magsalita nang i-refer niya ang mga mamamahayag sa kanyang abogado. Limang beses na tinamaan si Lapid at dead on arrival sa National Orthopedic Hospital.
Ang huling sinabi niya sa isang taxi driver na isugod siya sa ospital ay dalhin mo ako sa pinakamalapit na ospital. Sinabi naman ni Yoli Aquino, tatlumpu't apat, isang nightclub hostess, na nilapitan ng gunman mastermind ang aktor matapos magbayad ng cheats ang una. Sinabi ni Aquino na tila nakadama ng panganib ang aktor dahil gusto niya makaalis agad sa club. Sa katunayan, sabi ng pulisya, nagpadala si Lapid ng dalawang nightclub hostesses para ipatawag ang mga kaibigang aktor na nasa Philam Compound, mga kalahating kilometro ang layo mula sa nightclub. Sinabi ng Margarita Gonzales, dalawampu't isang taong gulang, isa sa dalawang hostess na ibinulong sa kanya ni Lapid, na ang mga lalaking nasa harap ng kanilang mesa ay mga kaaway niya. Hindi na ako makaiwas, sabi ni Lapid kay Gonzales. Si Gonzales at ang isa pang dalaga na si Silvia Naporada ay nagtungo sa Philam Life Compound, pero bago pa sila makarating doon, binaril na ng mga gunmen ang aktor. Si Paquito Diaz at iba pang movie beat players ay nasa Philam Life Compound naglalaro ng baraha. Nagmamadali silang pumunta sa nightclub at nalaman nilang patay na si Lapid. Napag-alaman na unang pumunta sa Paseo Flamenco nightclub sa Roxas Boulevard, Parañaque ang aktor na may kasamang anim na kaibigan, apat na babae at dalawang lalaki, kung saan wala pa ang isang oras. Sinabihan ni Lapid ang tatlo niyang kasama na mauna sa Lanay Club. Pagkatapos ng tatlumpung minuto, sinundan ni Lapid ang grupo sa kanyang sasakyan kasama si Rupo Lapid, isang pamangkin na nagmamaneho. Sinabi ng gwardiya na si Simplicio Lubresa na pumasok ang biktima sa club pasado alas dos ng madaling araw. Sinabi ng otoridad na maayos ang pagkakaplano ng pagpatay. Walang ibang tinamaan ng ligaw na bala bagamat marami ang nakaupo malapit sa aktor. Kabilang sa mga ito ang mga artista sa pelikula na sina Vilma Valera, Clareta Rivera at Miriam Jurado. Sinabi ng pulisya na isa sa mga armadong lalaki ang sinampal ng biktimang si Jess Lapid Senior sampung buwan na ang nakaraan sa Premier Production Compound sa Caloocan City. Sinabi ng isang saksi na ang nasampal ay kasama ng apat na sinubukang agawin si Nancy Roman, isang movie starlet at pamangkin ni Lapid. Sinabi ni Belia Blake Lapid, asawa ng aktor, na walang sinabi sa kanya ang kanyang mister tungkol sa insidente ng sampal. Ngunit sinabi ng mga source na ang biktima sa insidente ng pagsampal ay nangakong gaganti. Nilinis naman ng pulisya ang isang movie beat player ng anumang pagkakasangkot sa pagpatay. Dahil sa pagsisiyasat ng mga otoridad ay hindi nagtagal ay natuntun din ang grupong gumawa nito kay Jess Lapid Senior at pinagbayaran nila ito sa loob ng kulungan.
Talaga nga namang kahanga-hanga ang kanyang ginawa sa mundo ng showbiz, kung kaya naman hindi maitatanggi na isa siya sa mga naging matitibay na haligi ng industriya ng pelikulang Pilipino. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.